Julia Barretto, nag-react sa mga komento ng netizens tungkol sa tambalan nila ni Aga Muhlach. Welcome to Celebrity P H YouTube channel. Nakarating at nakikita ni Julia Barretto ang lahat ng mga komento ng mga netizens tungkol sa tambalan nila ni Aga Muhlach sa isang pelikula under Viva Films. Sino ba namang hindi magre-react kung twenty-seven years ang pagitan nilang dalawa? Pero gets na gets ni Julia ang mga sinasabi ng mga netizens. Ayon pa kay Julia, sobrang naiintindihan niya ang feedbacks at concerns ng mga tao pero pakiusap niya ay sana bigyan nila ng chance ang pelikula nila ni Aga na tinawag pa nga niyang Kuya Aga. Hindi naman daw sa ipinagsawalang bahala ang mga concern ng mga tao pero hindi naman daw nila ito gagawin kung maghahatid ito ng maling mensahe sa mga tao. Dagdag pa ni Julia, ang proyektong ginawa nila ni Aga ay isang kakaibang material at unique ang kwento. At itinuturing niyang isang malaking hamon sa mabuting paraan ang proyekto nila. Habang ginagawa daw nila ang pelikula ay masaya lang, magaan katrabaho ang lahat pero challenging. Challenging in a way na hindi madali ang kanilang material pero pinagsisikapan daw nilang makagawa ng isang unique at kakaibang love story at sana magustuhan daw ito ng mga tao. At sana ay maging open din daw ang mga manunood sa ganong klaseng story. Nang matanong si Julia kung open ba siyang magmahal sa isang taong may malaking age gap sa kanya. Ang sagot niya, I don't know. Hindi daw niya masasagot ang tanong kasi hindi naman daw natin alam kung ano mangyayari hanggang saan dyan na sa harapan natin. Hindi daw pinaplano ang ganong bagay at ganon din daw ang nangyayari sa kanya sa totoong buhay. Kung ikaw ang tatanungin, magandang klaseng proyekto ba ang ganitong pelikula na kung saan nagkakaroon ng relasyon ang dalawang individual kahit pa mayroon itong napakalaking age gap? Papanoorin mo ba ang pelikula ni Julia at Aga? Ano sa tingin mo? Comment your thoughts below.